Kaya magandang hapon po sa inyo mga kabenom. Nandito po tayo sa lugar nila Julius. So magkakaroon po kami ng seven Spider Tournament. So itong maglalaro po, apat lang po kami maglalaban-laban. So madikdikang laban to ha mga kabenom ha. Mag-enjoy po kayo. seven Spider po sa mga player po nakasali. Ang inyong lingkod, si Bong, si Kevin at si Idol Julius Quiroz. Kaya mga kabenom, ito na po yung marching namin ha. Seven Spider po kami, apat na player po kami. Dikdikan po laban nito mga kabenom. Sana mag-enjoy po kayo sa mga mapapanood ng laban. Fight po tayo ha. Kevin versus Bobers. Ito yung mga gagamba nila. So pandigma po yung mga gagamba nila. Po. Binitawan na. Yan na. Mm. Ito na laban, no?
Ay, umilalim.
Uh.
Oh, huwag ka tumalikod.
Ayan na. Uh.
Yun.
Dali siya.
Uh.
Tayo tayo. Tumalikod.
Dali siya ron.
Uh. Ganda na laban, no?
Habulin mo ron.
Uh.
Habulin mo.
Tumalikod ang
Hey.
Second bulos. Ganda ng bakbakan, mga kabeno, ha. Tayo na. Ayan na, nadali na. Muntik na po ang fastest kill. Nakawala lang ng gagamba.
Kagat sa paa.
Winner, Julius. Ayan, walang laban po tayo. Ito yung gagamba nila, oh. Ito yung gagamba natin. Tapos, bibitawan na po.
Kapag may makakakorsanada pa.
Bibitawan po ni Bal ang gagamba natin. Ayan na. Mm. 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 Second bulos. Wala pa pong bumabagsak. Mm. Ah.
Sa
Wala pa pong puntos ha. Hindi natin nadala yung gagamba natin.
Wala. Sapot ng gagamba mo yun eh. Hindi sa akin yan. Yeah.
Third bulos.
Tang.
Fourth bulos. Isang bagsak, isang lagpas.
Dalawa.
Second, third fight na po tayo. Bong versus Bobels. Gandang laban to. Third fight. Bong versus Bobels.
Ha?
Yun na.
Nakaw. Hop.
Hmm. Hmm.
Bigla.
Good lang. Ah, A F K.
Ah.
Na.
Tapos na tago mo dun eh, no?
Okay. Kevin versus gagamba natin. Ayan. Tawag po uli ni Val yung gagamba natin. Kevin versus Kapeno. Ayan na po.
Oh, ito magilid ang puta.
Magilid. Hmm.
Oh.
Oh, may stick pa siya.
Tinanggal ko lang. Ah, ilalim naman. Ayun, nakakagat. Oh, ay, dibdib ang puta.
Hmm. Hmm.
Tagilid.
Hmm.
Ayot.
Oh.
Oh.
Okay. Uh.
Ah.
Uh. Uh.
Ilalim ng puta.
Hmm.
Uy, nakakagat.
Nakakagat. Hmm.
Dito sa dibdib.
Ano pa contact? Ayun na. Okay.
Three point. Oo, meron na, meron na.
Laban ulit ni Bong versus Bobels.
Meron na. Sige na.
Ayan.
Ang ginagawa sa...
Bong versus Bobels ulit. Mga dragon po yung mga gagamba nila. Saan kaya nanggagaling yung mga gagamba nila? Ayan na po. Katawa na. Ooh. Hmm.
Lakas. Binibenta mo, bigyan, bigyan mo na yung anak mo, first pick.
Second bulos ha. May puntos na po si Bobels ha.
Wala na.
Ayan na.
Sige.
Tinamaan din pala.
Tumakas, parehas. Hop.
Ay.
Hindi,
Talagang ano.
Isang lampas. Ano na.
Isang bagsak, isang lagpas. Puro na po.
Lakad na. Hop.
Wala lang naman naman ako.
Kapormahan, talagang ano, panalo.
Dalawa.
Natin ha, pangatlong laban natin. Ito yung gagamba natin versus Kevin. Bibitawan po ulit natin gagamba natin kay Bal. Ayan po si Bal. Versus Kevin. First bulos. Ano po? Mm.
Tigas parehas.
Mm.
Pastil skill. Oh, tumalikod na naman ang gago.
Mm.
Uy!
Mm.
Paggago.
Uy,
Mm.
Yun, nakakagat sa dibdib.
puta. Walang iya ka, huwag kang tumalikod.
Mm.
Nakakagat.
Tigas ng kalaban. May sapot sa katawan eh.
Hmm.
Hmm. Ang kagatin mo, putang ina mo.
Yeah.
Hmm, lumalaban.
Yan! May, may pusol sa paa, kaya hindi makatayo.
Uy, yun oh, sa pool.
Oh. Ay, ay.
Ayun, sa pool. Dibdib. Ay, putang ina.
Ah, yung pantay pusal sa ano ah.
Oh, walang didilim.
Basta hindi naman magbaliktad eh. Wala, wala siyang eh.
Dibdib, ang tama ah. Teka lang. Sisilipin natin ha, kung makakawala pa yan. Dibdib yan.
Nakaangat kasi. Kung nakaangat yung, ano rin, mag, mag, magaling maglaro yung gagamba. Hindi siya basta-basta ano. Uh, may diskarte. May diskarte.
Putang ina.
F K. Winner na po tayo.
Shit.
F K ulit. Laban ulit ni Kevin ha.
Wala ka lang naman yan.
Versus si Idol Julius.
Sa tingin.
Ayan. Okay, parang itim.
Ano ba siya?
Ayan na po. Wala nang awat si Kevin.
Ah.
Hindi, wala pa.
Ay, wala pa, wala pa.
Hindi pa siya nakasabit kanina.
Okay. Okay. Uy.
Oh, oh.
Hmm.
Ito oh.
Hmm, laban.
Dibdib yun. Putang ina naman talaga. Swerte mo na nakaabang ka.
Rib-rib yun. Uy!
Uy.
Uy! Huwag mo na bibitawan!
Uy.
Dali na!
Uy. Uy.
Lalaban! Ikutan mo!
Uy.
Ang ganda ng laban.
Ah!
Uy.
Gago.
Uy.
Umabol ka sa akin, Kevin!
Uy. Uy.
Umabol ka, Kevin! Umabol ka, Kevin!
Sino ba yung sino ba yun?
Ay, umabol ka! Ay, pa, di pa! Ayun, dibdib!
Umabol ka!
Sino ba yung
Hindi
Dibdib!
nakakapa?
na! Hindi na!
Kay Julius.
Kunin mo! Wag mo nang tantanan, Jessica Soho!
Ay!
Ay, mo!
Sino ba yung nasa ibabaw?
Kain!
Kay Kevin.
Kevin pala yun. Kala ko
Na.
Ay, nakauna pa.
Hmm!
K. K. Bong versus Kevin. Ito yung gagamba nila, oh. Okay, laban to. First bulos, ayun na po.
Yan.
Binitawan na.
Alakain.
Kevin versus Bong.
Ay talaga maglakad ng Oo, tatay, ako talaga eh. Kita ko na nga. Kinakatang ting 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 ko na eh. Ting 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 ting. Ayaw naman sa'yo.
Alam ko na. Okay.
Buwan na to.
Ayan, ayan.
Eh, ba't, bakit naglakad?
Oh. Oh, ay, yun lang.
Sabi ko sa'yo, huwag mo nang bitawan, Kevin.
Oh, nakabuelta.
Makabula mo tayo bumawi. Putang na mo.
Oo, oo, oo.
Oh!
Ito, kay Idol Julius. Ito yung gagamba niya. Versus Bong. Ito yung gagamba nila Bong. Bibitawan na.
Dalawang
Hmm. Oo, oo.
Laban.
Ganda na laban, no?
Ay, gago! Yun! Huli siya.
Oo.
Ay, puta tayo na yung bagsak mo, dibdib!
Ay, nadibdibang kayo. Ay, wait.
Parehas. Ah, puta, natalo ako.
Nasipa kayo.
Dibdib pa. Bawi!
Ay, layo ng ngipin mo eh.
Bawi!
Kapal ng ngipin, no?
Pwesto mo na, tapos mo na.
Ayun! Tingnan mo, pagbibitaw. Sige, kaya mo yan. Mas mataba-taba ka. Ah, nakapit mali ng ikot eh.
<laughs> Oh, parehas bilog gagamba.
Oo.
Mga dalawa.
Una sa ilalim.
Makapal yung sapot.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Oh, teka muna. Mapalit.
Panglimang laban natin to ha. Ito yung kay Kevin.
Siya nga mo, siya nga yung
Versus ito yung gagamba natin.
Si Justin tumawag, pare.
Pang P-fight natin. Si Balulit ang magbibitaw versus Kevin. Tumae pa yung gagamba natin. Ayan na.
Oh, nagharap.
Ayan na.
Harap rin.
Hmm.
Oh, umalas.
Hmm.
Isa.
Kita ko yung kapan, thirty-two yung gagamba, pan thirty-three.
Tingnan mo nga, naging trenta. Naka. Kita ko man.
Ayan yung naka-F K ah. Si Kevin ha.
Tangina, galing magpatimbag.
Joker lang siya. Ito yung kay Michael.
Mahaba kaya.
Ganda ng gagamba nila, Bong. Parang atswete.
Ang bumuhol, patay yung bayan.
Yan! Sinasabi ko. May, may pagkakataon ko pa umawat. Ay, huwag ko matulog. Puta ko mo ito tayo. Si tayo. Ayun, tapos ako.
Hmm.
Kagat ako. Ayun.
Aba, hindi.
Uy, uy. Buma...
Diyan tayo nakalamang.
Bumibilot eh.
Connect connect.
Oo, pares bumibilot oh. Oh, oh. Nakalamang pa sa gagatan.
Yun lang, nailalim.
Ay, putang ina, doon nadali.
Nailalim, pagbagsak.
Ang laki ng pangit Grabe.
Ay, putang ina, tapang.
Oo, tapang.
Putang ina, tapang.
Grabe yung gagamba na to.
Wag, kontak yan eh.
Grabe yung gagamba na yan.
Putang ina, putang ina, oh!
Oh. Oh.
Huwag kang tumalikod sa audience.
Na.
Busakin mo.
<laughs>
Oh my God! Putang ina, nag-away, putang ina! Nag-away, putang ina! Ang ganda ng laban!
Sige,
Hindi, malakas din yung kay Mike.
Pagitan ng laway lang pala.
Hmm.
Rice to rice.
Ocho G.
Ang laki kasi ng ganda nung kay Mike.
Break.
Sabi ko,
Oh, nagkagatan ulit.
Ah,
Oh, putang ina mo.
Isa.
Wala, serious talaga. Oh, ayun lang. Ganun ang ginagawa ko doon. Nag-away ka pa nga. Bakit parang kababalutin na yung tansya ko?
pag bumuhon siya, patay yung kanya.
Balot yun. Tinulak na lang eh.
Kaya lang,
Parang tinulak na lang eh.
pagkakatawan to, puta, super pala na kanya.
Putang ina mo, King. Hayop ka.
Sige. Wala, wala. Papalo ko Papalutin yan. Papalutin yan. Huwag kang tatakbo kasi.
Malagpas ka lang.
Ipakita mo ang tapang mo. Ipakita mo.
Hmm.
Ipakita mo. Ay, ako wala kinagat.
Hmm.
Hmm.
Away na naman.
Hmm.
Oh, tangina na three point.
Ah, matalo eh.
Laban ni Kevin, last fight niya versus Kinabong, Joker.
Dinala lang namin maglaban. Nga ba to?
Hmm.
Tumae pahayop talagang tangang putang ina.
Putang ina, huli pa. Huli pa ang puta. Ah, huli.
Gago ang puta.
Huli yung kay Michael, gago. <laughs> Huli yung kay Michael, bigla na sa nagbago.
Oo nga. Oo nga.
<laughs>
Nadagdagan pa yung ano mo.
Tumatae ang puta ina.
Pare, skill mo para makahati kami.
Hindi, malabo yan.
Hindi ah, yan.
Hindi mag...
Hahati pa ako.
Kakalas yan.
Hindi ah.
Kakalas yan.
Oo nga, ano.
Huwag ka nang kumalas, kapatid.
Kakalas yan.
Huwag nang bitawan. Damihan mo naman ang sapot. Pakita mo sapot mo.
Tumatae, no?
Matigas mo nga pare. Bakit mo nga laban ay wala akong gambling? Jollibee. Jollibee. Huwag kang bibitawan.
Bibitaw, Jollibee yan.
Walang ka.
Pagka bibitaw, Jollibee yan.
Manalangin tayo.
Nasa ibabaw
<laughs>
Kapit sa'yo.
yung pader.
Walang ganti naman eh.
Wala.
Ano? Ayan.
Dito tama.
Oo, oh, ano yan? Ano?
<laughs>
Ano ka na naman mga I P L mo?
Sabi ni Michael,
Uy, ito.
wala na. Wala na.